Asa Joel? Papaliwanagan natin kung ano naging problema. Namamatay daw? Ano ba istorya talaga nito, boss?
Namamatay.
Pero naandar, mabilis naman.
Pagka namatay, pag in-start mo, andar uli.
Andar uli.
Oo. Pagka
Findings ng iba, injection pump.
Oo.
Kailangan.
Pagka naman, tapos may pangyayari naman, Kahit apakan mo todo yung silinyador, ayaw naman gumawa ng batak.
Maganda. Pero ang makina, hindi nagwa-wild.
Hindi, wala.
Ah, wala.
Normal lang siya.
Talagang
Abante mo muna yung sasakyan mo konti para magkasya tayo. Wala akong paradahan eh.
Tulak na lang. Puntahan nyo doon. Neutral mo lang. Oh. Tulak na lang. Ah.
Kasi magtutulak, idala ko kotse. Hindi, ikot ako.
Hindi, nandun yung bata.
Ayan eh, papunta dito. Oh, bata mo.
Sige, gagawin na natin yan. Ang gagawin, no, maluwag yung ating hose. Ang sabi daw, eh, injection pump daw ipadala, eh, naandar naman eh. Bihira naman ako. Sisira injection pump na. Injection pump, sisira. Kung di naandar din makabumba ng krudo, eh, nabumba naman eh, nasipsip naman na malakas eh. Sikapin lang muna. Dadaan muna tayo sa basic bago tayo tumura dyan. Yan o, maluwag ito. Ya. Saan yung karon? Kakahangin kasi yan. Pag matagal yung takbo niya, naipon ng hangin yan, titirik sila. Hihina ang batak. Kaya. Sipsip kasi kaya ito eh. Kailangan ito masikip. Di bali yung return, sumingaw. Wala problema. Importante yung higop, walang singaw. Ito po tumagas, binunot ko lang po ito. Sa ito, inner. Irerekta ko yan. Pag sira na yung ating ano, sa bypass. Ito po, inuna muna natin step 1, no? Kasi itong hose nito maluwag yung clamp. So, pag tumakbo tayo, naipon yung hangin. Pwedeng posible tumitirik sila, may na bumatak. Pangalawa, maluwag din dito. Puro inner kasi yan eh, higop eh. Di bale yung outer ay lumuwag yung clamp, wala problema yun. Importante yung inner, pahigop. Kailangan wala singaw. So ngayon, titesting tayo ng pandaro. Maingay yung belt ito, medyo nawala na rin, no? Minadjik lang yan ng sabon. <laughs> Complete tayo ngayon. Complete muna natin, no? Kasi yung hangin nito, malamang nasa loob pa. Ano, may hangin, no?
Ah. Daming hangin. May hangin. Kano hangin, kinakabag pa na to eh. Kaya gawa na gawa, palit agad ang filter. Agad na, oh, dami, nabula. Ayun, wala na. Ito naman, 17, conversion na pala yung isa. 17. Ayun. Yan, ang bula, oh. Daming hangin, oh. Oh, yan, wala na. So, dalawa na lang. Iba kasi sukat ng turok niya sa nozzle, no? 17, ito 14, original 14, 17, conversion na. Mga 17. Oh, hangin, oh. Daming hangin. Okay. Walang preno din, eh. Ayos! Ayos na po yan. Kahit i-replace pa yan. Ha? Okay na yan. Kinakabag lang eh. Kabag lang. Oo, dami hangin. Obserbahan mo rin. Tawag ka na lang sa akin kung ano kasi. Hindi tayo pwede magbitaw injection pump. Malakas ang bomba ng injection pump. Malakas humigop eh. Wala namang problema eh. Ayan oh, nabula-bula. Ano pa nga oh. Oh. Dito mo tingnan kung mahina humigop, ibig sabihin injection pump mo. Ayan, malakas na. O, patayin natin. Okay. Maganda naman yung ano niya, palo. Oh, bilis umandar. Oh, patayin uli. Patayin uli ha. Oh. Testing uli. Oh, ang bilis. Ayos na. Sir, kapit na air cleaner. Okay na po. Troubleshooting lang. Minor, basic-basic lang. Ayos na yun, sir. 2, 3, 6 cylinder, no? Diesel, Mercedes-Benz. Mga sinaunang panahon pa ito. Panahon pa ng mga Beatles. Sikatan ng araw. Ang ganda na eh. Yun lang pala problema niyo eh.
<laughs> Basic lang na, boss.
Oo, eh, daming hangin eh. Paano titino yan? Titirik talaga yan. Sir! Halika!
Ah, nagkahangin.
Paliwanag ko ako sa iyo at kay busy-busy ka dyan sa cellphone mo eh.
Oo.
Shout out! Oh, sige.
Halika dito.
<laughs>
Paliwanag ako. Una ginawa ko, yung hose niyo maluwag. So habang umandar, naipon yung hangin papunta sa injection pump. Hirapan niya. Pag click ko dito, hangin labas na. Inayos ko na yan. Ngayon, mabilis na umandar, maganda na ang pick up niya. Ngayon, balitaan nyo na lang ako yung takbo nyo, malalaman naman natin. Pwede naman kayong tawag agad eh. No? Kasi may gagawin pa kami. Ayan o, mabilis na umandar sir, oh.
Obserbahan nyo muna ngayon, pagka breakdown pa rin yung diesel, di pa mo tingnan.
Teka. Bakit sinasabi si Joel siya ang driver niyan?
Hindi, paliwanag ko lang.
Oo, sige.
Titingnan nyo dito, pag mahina ang magsipsip ang krudo, wala na krudo yan.
Ayan, oo, alam ko yan. Oo, oo.
Ibig sabihin, injection pump nyo na talaga, mahina na.
Tinuro mo na sa akin yan, oo, tinuro mo na.
Oo. Pero may paraan ako dyan. Anong gagawin? Lalagay ko ng electric fuel pump para suportahan niya ang injection pump ninyo. Mahal kasi paggawa nito. Ayun, kung marami namang budget, pagawa natin. Wala nang problema eh. Diba?
Sige, importante, yan na muna natin yan.
O, sige, approve. O, kasundo na ako kami ng ating manager ng ano, ng sasakyan. Katiwala po.